Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Medyo impulsive ang mga Aries sa araw na ito at mahilig kayong magmadali ngayon sa inyong mga proyekto at hindi kayo makapag-isip ng tama. At sa araw na ito, medyo mahihirap ngayon ang mga sitwasyon pero marami ring mga oportunidad na nakapalibot sa iyo. Sa araw na ito, medyo emotional ang mga Aries pero ngayong araw gamitin ito para sa oportunidad na maipahayag mo ang iyong pag-ibig at ang iyong pagkalinga sa ibang tao. Ngayong araw, ma-channel mo naman ang iyong potensyal at ikaw ay puno ng enerhiya ngayon kaya mas aktibo ka ngayon para mag-exercise. Maayos naman ang iyong pag-ibig sa araw na ito, kailangan lang bantayan ang mga argumento ngayon at mga komento na nagpapasakit ng ulo. Dahil sa araw na ito, ang iyong kapartner ay medyo wala sa mood, kaya iwasan rin sa araw na ito na patulan ang mga maliliit na bagay. At maganda sa araw na ito maging tahimik, maging gentle kung anuman ang mga sitwasyon at unawain kung saan nanggagaling ang point of view ng iyong kapartner. At sa araw na ito, maganda rin na ituon ang iyong pansin sa mga masasayang bagay lamang. Maganda naman ang iyong trabaho sa araw na ito, anuman ang mga issue sa trabahuan ay magkaroon ngayon ng kalinawan at maging maayos ang mga ito, magkaroon ng magandang pakinig sa bawat kampo kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan. At sa araw na ito lang, huwag sobrahan ang iyong mga responsibilidad. Merong chance sa araw na ito, Aries, na ikaw ay kumuha ngayon ng maraming trabaho na hindi mo naman kayang tapusin. At sa araw na ito, maayos naman ang pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, nineteen, twenty, twenty-seven at thirty-four.
Medyo lito naman ang mga Taurus sa araw na ito at kulang sa pasensya, lalong-lalo na pagdating sa kanilang trabaho. Mahalaga sa araw na ito na magkaroon ng oras para mapag-isipan ng maayos, lalo na ang iyong mga desisyon pagdating sa mga negosasyon ngayong araw. At sa araw na ito, bantayan rin ang iyong kalusugan. Yung iba sa inyo, merong mga mabilis na pagbabago sa kanilang lifestyle at maaari na makaapekto ito sa iyong diet. At ito rin ang magdulot sa inyo ngayong araw na meron kang mga kagustuhan ngayon na lumayo muna sa mga tao na magulo at hindi masyadong magandang impluwensya sa iyo. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay positibo kasi ngayong araw, ikaw at ang iyong kapartner ay mas magkasundo ngayon. At kung ikaw naman ay single, ito ay magandang araw para ikaw ay makakilala ng isang tao na maaari na magbigay sa iyo ng tamang pagmamahal. Ang iyong career at pera naman ngayong araw ay steady, kahit na pakonti-konti ay lumalago naman at mag-improve ang iyong career sa araw na ito. Mas affectionate ka sa iyong mga kasama sa trabaho at ngayong araw mas produktibo ka rin at maganda ang iyong abilidad ngayong araw. Mahilig ka ring magpakita ng simpatiya sa ibang tao kaya marami ka ring makuhang suporta sa trabaho. Ang iyong mga kasama sa trabaho ay maaari rin na tumulong sa iyo ngayong araw. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay nine, ten, eleven, sixteen, twenty-seven at thirty-four. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil sa araw na ito, ang mga Gemini ay nagiging health conscious. Marami sa inyo ay gumagawa ng mga magagaan na ehersisyo at ang focus ninyo ay nasa pagpapalakas ng inyong kalusugan. At ngayong araw rin, maganda naman ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito, maraming mga Gemini ang maari na ma-in love ngayon ng sobra sa isang tao na bago lang kakilala. Kung ikaw naman ay meron ng kapartner, maganda ang araw na ito para ituon sa mga intimate dinners o kaya sa mga family gathering kung saan ma-enjoy mo ang iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, mas maayos rin ang career at pera ngayon ng mga Gemini dahil ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ngayon ng kagandahan pagdating sa iyong mga komunikasyon at lalo na, na ngayong araw ay mas ma-maximize mo ang iyong pang-akit. Magaling ka ngayon sa mga negosasyon at pati na rin ang iyong employer sa araw na ito ay maaari na ma-impress mo. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay ten, sixteen, twenty-five, thirty-three, thirty-seven at forty-two.
Mas seryoso naman ang mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw ang focus ninyo ay nasa pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito, malakas rin ang inyong kagustuhan na maging healthy. Ngayong araw, mahilig kayong magpakita ng suporta sa ibang tao. At marami rin sa mga tao ngayon ang mas magkagusto sa inyo. At sa araw na ito, ang focus ninyo ay nasa kalusugan rin ng mga mahal mo sa buhay. Maganda ngayon ang iyong pag-ibig at kahit na medyo judgmental ngayon ang mga Cancer, ngayong araw yung mga kapartner ninyo ay mahilig naman na magpakita ng kanilang pag-unawa. Pero medyo mahina ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya mahalaga sa araw na ito i-consider kung ano ang iyong mga desisyon. At wag rin na i-underestimate ang iyong mga nararamdaman at kung ano rin ang mga nararamdaman ng iyong mahal sa buhay. Ang iyong career sa araw na ito ay medyo hindi rin masyadong maganda kasi pagdating sa trabaho, pakiramdam mo hindi ka naa-appreciate ng mga tao. At parang hinahanap mo yung mga papuri nila o kaya yung kanilang paniniwala na kaya mo ang iyong mga responsibilidad o kung ano man ang iyong talent. Uh, marami kasing mga kasama sa trabaho ng mga Cancer ngayong araw ang medyo bully at kayo rin ay nagkakaroon ng katanungan pagdating sa iyong mga desisyon at sa iyong talento. Kaya mahalaga sa araw na ito, palibutan ang sarili ng mga tao na positibo ang mga pananaw. At alagaan rin ang iyong mga desisyon sa araw na ito, lalong-lalo pa na maraming mga Cancer ngayong araw ang nagkakaroon ng problema sa pananalapi. Kaya mahalaga na pag-isipan ang mga desisyon. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty-five at forty-three. Aktibo naman ang mga Leo sa araw na ito, punong-puno kayo ng mga ideya at inspirasyon at sa araw na ito marami kayong mga bagong plano. Ang problema lamang ngayong araw ay ma-overwhelm ka sa mga ideya na papasok sa iyong isip. Kaya ngayong araw mahalaga rin na balansehin ang iyong mga desisyon. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay nakakaroon ng konting problema dahil sa mga issue na hindi pinag-uusapan at mga iniiwasan na mapag-usapan o kaya matanong sa iyong kapartner. At ngayong araw rin ikaw ay medyo confrontational ka sa araw na ito kaya willing ka na matingnan kung ano man ang mga issues na ito at para rin na mahanapan ng solusyon. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay hindi masyadong maganda. Ang mga Leo ngayon sa trabaho ay madaling ma-distract at hindi ninyo madaling makumpleto ang inyong mga dapat tapusin.
At ito rin ay nagkakaroon ng problema kasi marami ring mga outdoor activities sa araw na ito na maaring maging sanhi rin para sa mga Leo na hindi kayo makapag-focus sa inyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, bantayan ang iyong pananalapi. Medyo mabagal ngayon, Leo, ang pasok ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, seven, fifteen, twenty-three, thirty at thirty-five. Ang mga Virgo naman ay mas espiritual sa araw na ito. Marami sa inyo ang maari na engage ngayon sa mga religious activities o kaya bumisita kayo sa ibang mga lugar kung saan mas ma-practice ninyo ang inyong relihiyon. Sa araw na ito rin, marami sa inyo mahilig magbasa ng mga inspirational work at biography, lalong-lalo na sa mga magagaling na leader. At ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga pagmuni-muni, hinahanap mo ang iyong kapayapaan at ang panahon kung saan ikaw ay makapag-relax. Paborable naman ang araw na ito para sa iyo kasi walang masyadong problema ngayong araw. Yung iba lang na Virgo sa araw na ito nagkakaroon ng sakit sa ulo, baka meron kayong migraine o kaya hypertension, bantayan ang mga ito dahil ito sa stress. Pero karamihan sa inyo ay mas kalmado ngayong araw. At ang inyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay medyo nananamlay ang inyong koneksyon sa inyong mahal sa buhay, sa inyong kapartner dahil sa pressure na magdala ng karagdagang pera, pressure sa responsibilidad. Kung kayo Virgo ay seryoso sa inyong person, sa tao na mahal ninyo, mahalaga ngayong araw na bantayan ang pagkontrol ninyo ng mga tentasyon, maraming tentasyon na nakapalibot sa iyo ngayong araw. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, positibo ang enerhiya kasi sa araw na ito, mas meaningful ang trabaho ngayon ng mga Virgo, mas maunawaan mo sa araw na ito kung ano ang mga dapat gawin at ngayong araw, malinaw sa iyo kung ano ang iyong mga responsibilidad, lalong-lalo na sa iyong sarili at sa iyong pamilya. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-six at forty-one. Hinay-hinay sa araw na ito, Libra, madali kang magkasakit ngayong araw, madali kang lagnatin o kaya ubuhin. Kaya sa araw na ito, bantayan ang iyong kalusugan At ngayong araw, bantayan rin ang iyong mga kinakain. At kung maaari, pwede matulog ka ng mas maaga para makapag-relax ang iyong katawan, mapalakas ang iyong immune system. Ngayong araw, marami kang mga bagong kakilala. At sa araw na ito, merong mga bagong kaibigan, new partnerships ngayong araw. At maaari rin na mas maging sociable ka sa araw na ito, makakonekta ka sa mga tao na maging potensyal na mabuting kaibigan o kaya mabuting partner. At wag ring i-ignore ngayong araw yung mga tao na malapit sa iyo na medyo hindi mo pa masyadong kilala pero andiyan lang palagi nakapalibot sa iyo. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maganda ang networking ng mga Libra sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga Libra na merong negosyo. At ngayong araw, bantayan ang oportunidad na kayo ay makakilala ngayon ng isang mentor, isang tao na maaari na makatulong sa iyo pagdating sa mga desisyon o kaya isang tao na magbigay sa iyo ng karagdagang encouragement pagdating sa iyong mga trabaho at sa iyong hanap buhay. At ngayong araw, huwag masyadong mag-expect sa mga kasama mo sa trabaho. Merong mga tao ngayon na magpa-frustrate sa iyo, magpalungkot sa iyo, at huwag mo ring masyadong bigyan ng tiwala ang mga bago mong kakilala dahil baka ang iyong mga sikreto ay isiwalat. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, nineteen, twenty-six, thirty, thirty-four at forty-two. Maganda naman ang kalusugan ngayon ng mga Scorpio, pero mag-ingat kasi mas prone ang mga Scorpio sa araw na ito sa mga aksidente na may kinalaman sa tubig. Iwasan muna ang yung paglangoy na ikaw lang o kaya mag-sail o kaya mag-surf sa araw na ito. Maging extra careful lang, maging maingat. At maganda naman ang kagustuhan ng mga Scorpio sa araw na ito na sumali sa new exercise, sa mga yoga classes o kaya yung mga klase na may kinalaman sa sayaw kung saan kayo ay magpawis. At mas inspirado ka sa araw na ito na abutin ang iyong physical fitness goals. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, medyo mahirap kumonekta ngayon sa mga mahal mo sa buhay, Scorpio. Ngayong araw, kahit na malapit kayo sa isa't isa, merong isa sa inyo ang medyo immature ngayong araw. At maaari na ipilit ang kanyang mga kagustuhan na kahit na hindi naman ito masyadong nakakabuti sa isang relasyon. At ngayong araw, medyo mataas rin ang emosyon ng mga Scorpio. Sa araw na ito, mapagod ka rin ng sobra kaya balansehin ang iyong pagbahagi ngayon ng iyong mga emosyon. Marami sa mga Scorpio, stress ngayong araw, pagod, kaya hindi rin maganda yung salubungin ang galit ng isa sa inyo. Ah, para naman sa iyong career at pera ngayong araw, malakas ang tensyon sa trabahuan. Maari na ito ay dahil sa pagkalugi ah, na hindi naman ikaw ang responsable. Kaya ngayong araw, balansehin ang iyong enerhiya at Makisama sa mga tao na nagbibigay sa iyo ng motibasyon, dumistansya muna sa mga tao na puro negatibo ang iniisip. Maganda rin sa araw na ito, Scorpio, na alagaan mo ang iyong mga gastos, lalong-lalo na na medyo mahirap ang pasok ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-eight, thirty-six, forty at forty-four. Positibo naman ang vibes ngayon ng mga Sagittarius. Ngayong araw, bantayan lang ang iyong mga advice kasi merong mga advice na hindi welcome sa ibang tao. At kahit na maganda ang iyong pakahulugan, maganda ang iyong intensyon, meron at merong ibang tao na mamasamain ang mga tulong o ang mga inspirasyon na iyong sinasabi. At sa araw na ito, kontrolin rin ang iyong sarili, lalong-lalo na pagdating sa mga gastos, kasi ngayong araw baka mapagastos ng sobra ang mga Sagittarius. Positibo ang enerhiya ngayon para sa iyong pag-ibig, pero bantayan ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ang mga Sagittarius, mas prone kayo sa aksidente na may kinalaman sa apoy o kaya sa init. Kaya maging maingat sa pag-handle ngayon ng mga electrical na bagay at maging maingat rin sa mga maiinit na bagay ngayon. At lumayo muna sa stress sa araw na ito. Maraming mga Sagittarius na madaling mairita sa araw na ito. Ah, para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang maraming mga Sagittarius ngayong araw mahilig na mag-eksperimento sa kanilang pananamit, sa pagkain, sa iba't ibang kultura. At ngayong araw marami rin sa inyo gustong na bumiyahe, mag-road trip. Kaya maging maayos naman ang iyong pag-ibig at relasyon ngayon kasi mas fun ang mga pagsasama. At yung mga wala sa mood sa araw na ito, makakatulong sa iyo na pakisamahan na lang. At wag nang masyadong gawing irritable. Ah, para naman sa iyong career at pera ngayong araw, restless ang mga Sagittarius pagdating sa trabaho. Yung iba sa inyo, hindi kayo kontento sa inyong mga ginagawa. Yung iba naman sa inyo ay mas masimulan ninyong makita ang mga negatibo patungkol sa iyong kumpanya, sa iyong mga kasama sa trabaho o kaya sa iyong boss, at nakakaroon ka na ng listahan o rason kung bakit kailangan mong umalis sa trabahoan na iyan o sa kumpanya na iyan. Mas maganda sa araw na ito, habaan ng pasensya at humingi rin ng mga advice sa mga taong mahal mo kung kailangan. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay five, twelve, twenty-six, thirty-four, thirty-eight at forty.
Merong mga Capricorn na medyo malungkot sa araw na ito kahit wala namang rason, at sa araw na ito medyo mahirap ma-maintain ang pagiging cheerful. Kaya sa araw na ito, piliin ang mga aktibidad na iyong gagawin. At maganda rin ngayong araw, i-treat mo ang iyong sarili, manood ng magandang pelikula o kaya magandang palabas. Pwede rin naman sa YouTube o kaya magbasa ng magandang aklat. At tulungan ang sarili na ikaw ay makapag-relax. Maganda ang iyong pag-ibig ngayong araw kasi ito ang magiging rason ng iyong inspirasyon, at ngayong araw rin ikaw ay magkakaroon ng napakalakas ngayon na koneksyon sa ibang tao. At ito ay magandang araw para i-consolidate mo ang iyong mga relasyon at ayusin, plantsahin ang iyong mga problema. Meron ring mga pagkakaibigan na mabuo sa araw na ito. Maayos naman ang iyong mga pangangatawan sa araw na ito, wala kang masyadong iisipin. At pagdating naman sa iyong pananalapi at trabaho ngayong araw, maayos ang iyong trabaho, maayos ang iyong mga responsibilidad. Ang kailangan bantayan ngayon ay ang pananalapi. Merong mga tao na maaring magdulot sa iyo ng problema, kaya mahalaga sa araw na ito, piliin rin kung sino ang iyong binibigyan ng iyong oras. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang at ngayong araw bantayan rin ang iyong mga gastos kasi merong ibang mga Capricorn mapasubo sa gastos ngayong araw. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty, twenty-three, thirty at thirty-five. Marami namang mga importanteng desisyon ang gagawin ngayon ng mga Aquarius. Ang focus ay nasa pamilya at sa iyong trabaho. Ngayong araw rin, medyo padalos-dalos ang mga desisyon, kaya bantayan ito, Aquarius. Sa araw na ito, matalas ang iyong isip at ngayong araw, ikaw rin ay magiging passionate. At medyo busy yung ibang Aquarius sa araw na ito na hindi na nakakakain ng sapat at hindi na nakakapagpahinga ng ayos. Kaya bantayan lang ito, bantayan ang iyong lifestyle. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito, bantayan rin kasi merong mga hindi pagkakaunawaan at pagtatalo ngayong araw dahil sa pagkakaiba ng mga opinyon. At sa araw na ito, ang mga respeto ay kailangan panatilihin kahit na hindi nagkakasundo ang mga paniniwala. Yung mga single na Aquarius sa araw na ito ay maaari rin na ma-enjoy ang kanilang sarili. Pero yung merong mga asawa, merong kapartner, yung iba happy naman, wala namang masyadong problema, pero yung iba ay nagkakaroon ng mga pagdududa sa kanilang kapartner. At kailangan pag-usapan ito para mabuo ang tiwala sa isa't isa.
Ang iyong career at pera sa araw na ito, ang mga Aquarius, medyo critical pagdating sa kanilang sarili, sa kanilang mga pagkakamali, sa kanilang mga desisyon. Kaya mahilig kayong mag-analyze sa araw na ito at ngayong araw, tulungan lang ang sarili na hindi ka mabagot, hindi ka mabored sa iyong trabaho, lalo na kung ito ay nakakatulong naman na magdala sa iyo ng karagdagang pera. At mahilig rin kayong mag-research ngayong araw. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, ten, sixteen, eighteen, thirty-five at forty-three. Palaban ang mga Pisces sa araw na ito, desidido kayo sa inyong mga aksyon at hindi kayo nahihiya o takot sa mga bagong oportunidad na lumalapit sa iyo. Mahilig rin kayong mag-evaluate ngayon ng inyong mga relasyon sa ibang tao at ngayong araw matapang ang mga Pisces na talikuran ang mga relasyon na hindi na gumagana. At ngayong araw, nakikinig kayo sa kung ano ang mga opinion ng ibang tao. Ngayong araw, swerte ang mga Pisces pagdating sa pag-ibig at ma-honor ninyo ang mga nagmamahal sa inyo, maganda ang inyong mga plano. At ngayong araw, yung ibang mga Pisces medyo mahiyain pero positibo naman ang inyong pag-ibig ngayong araw. At para naman sa iyong career at pera, paborable ang araw na ito para sa mga Pisces na nasa construction business at sa real estate. At maganda rin ang araw na ito para yung ibang mga Pisces na nagpaplano na na lumipat ng tahanan ay masimula na ang paghahanap kasi merong mga magagandang bargain sa araw na ito. Maayos rin ngayon ang investment ng mga Pisces at lalong-lalo na yung mga ready na na mag-invest sa real estate, maganda ang araw na ito. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, twelve, eighteen, twenty, twenty-five at thirty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming